Ang saya ko. Good morning, everybody! Mabuhay ang Pilipinas! Pray, pray, pray! Ayan, namasura ako today hoping na makakuha ako ng maganda para ipadala ko sa Pilipinas para po sa naisip ko na para doon sa mga nangangailangan talaga, yung mga nabahaan, nakuanan, ayan, nangunguha ako dahil ipapadala ko. So, meron tayong sapatos, magaganda pa. Hindi ko alam kung anong size pero hindi na natin alamin dahil ipapadala ko yan sa doon. Oh, ayan, maganda ito. Pero ito hindi ito kailangan. Ito mga damit siguro, mga sandal, sapatos, mga ganyan. Ayan siguro mga kailangan. Ito nakakuha na naman ako. Oh. Oh, di ba? Ayan, tapos may ilang nakabox. So, hindi naman siguro to kailangan doon. Importante mga damit, sapatos, tsinelas, pagkain. So, hopefully, may makukuha na naman tayo, mga kapatid. Ito, parang i-ano ko to. Ilagay, i-display ko to sa bathroom kay maganda. Mapapalitan na ang ating kuan. 1 year na matanda na nabasahan para sa kamay po. Ayan. Maganda, 'di ba? Para sa kamay. Ayan, terno po siya, tatlo at least. Alam nyo, ayan, meron ako nito dati. Pero gidonate ko na kay nakuha na, ayan oh. Pero ito nakita ko siya today, tapos may partner pa talaga siyang tuwalya. Ayan oh, para to isabit mo ba sa bathroom, ganyan. Oh. Ito may tuwalya at saka kuan, habol. So ayan siya. Towel. Towel kapareho noon. Tapos kurtina. Hindi ko alam kung saan siya na kurtina kay wala man siya partner. Ayan, para isa lang siya ba. Pero maganda ba ang pattern niya, oh. So ayan, tapos ay yung sandal. So ito rin, oh, ito yung nakikita ko, oh. Kuan siya. Maganda ang kulay, dirty white. Hindi ko pa alam kung anong kuan niya, anong size niya, pero anyways, kailangan ito sa kuan. Kailangan itong mapadala natin sa Pilipinas. Tanungin ko kung merong rush, pero ngayon kasi maraming pending na LBC dahil sa panahon. Dito rin panay ulan dito at saka panay kuan. Ayan, maganda talaga siya. Mayaman yata ang nagtapon nito. Tsaka ito isa pa. Ayan, maganda rin naman pala siya eh. Ayan. Dekorasyon. Magamit na natin yung basahan. Hala, ang ganda niya kasi fall ngayon. Oh. Ito yun. Oh, mayaman ang nakakuha nito ang nagtatapon kasi maganda man yan. Mahal, oh, di ba? So, ayan lang mga kapatid ang nakuha natin ngayon. At saka, mga importante ito. Oh, ang pagpapapadala ko na lang, ha? So, follow, like, and share para mabiyayaan.